Si Kaspa ay patuloy na lumalago dito sa mundo ng cryptocurrency at kasabay ng pag-angat na ito ay dumarami rin ang mga bumabatikos sa kanya. May ilang community members, lalo na ang mga tinatawag na Bitcoin maximalist, na mabilis po siyang tawaging scam. Pero kapag sinuri mo ang mga argumento ay mas nagiging malinaw na hindi ganon kasimple ang usapin. Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapin sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. At simulan po natin sa unang katanungan kung ano po ba ang pinagmulan ng mga akusasyong scam kay Kaspa. Yan, isa pong kilalang crypto analyst na si Gonzo ang matagal nang sumusubaybay sa mga akusasyong ito. Napansin po niya na iisa lang ang pattern. May mga taong nagtatapon ng salitang scam kay Kaspa pero hindi nila maipaliwanag kung bakit. Sa halip na magbigay po ng malinaw na ebidensya ay tinatapos na lang nila ang usapan. Minsan ay binablock pa nila ang mga nagtatanong at agad na lumilipat sa ibang paksa. Dahil dito ay mas lalo siyang naging interesado. Kaya pinag-aralan niya si Kaspa step by step para makita kung may basihan ba talaga ang mga akusasyon. Ngayon ay may mga karaniwang red flags ba na lumabas sa investigasyon? Yan, sinimulan po ni Gonzo sa pagsusuri ng mga karaniwang red flags na madalas makita sa mga project na kahina-hinala. Una po niyang tiningnan kung may pre-mine ba at ang sagot ay wala. Si Kaspa po ay nag-launch ng walang pre-mine, walang initial coin offering o ICO at wala rin po siyang VC-backed pre-sale. Simula sa unang block ay naka-proof of work na ito na may malinaw at ma-verify na po yung history mula sa Genesis block. Yan, may mga insider wallet ba na nagtatago ng malaking supply? Sinuri rin ni Gonzo kung may mga insider wallet na nag-iipon ng malaking bahagi ng token. Wala po siyang nakitang kahina-hinala. Walang nakatagong allocations, walang developer wallet na may special privileges. Kung gusto mo ng cash ay kailangan mo itong imina or bilhin sa open market.
Ngayon ay transparent ba ang code ni Kaspa? Isa pang mahalagang bahagi ng imbestigasyon ay ang code. Malayo ito sa pagiging sarado o sekreto dahil ang code ni Kaspa ay public at open source. Kahit sino ay pwedeng mag-audit, mag-fork o magpatakbo ng sariling bersyon nito. Ang research na ginamit dito ay nailathala pa bago ito mag-launch na nagdaragdag ng mas mataas na antas ng transparency. Ngayon ay sunod na tanong ay ano po ang gamit na consensus system ni Kaspa? Ang consensus mechanics ni Kaspa ay simple at saka straightforward. Gumagamit po ito ng Nakamoto style proof of work system na nakabase po sa Directed Acyclic Graph or DAG. Yan, ibig sabihin ay walang mga committee, walang central decision-making group, at walang trust me governance. Ang bawat node ay kayang mag-verify ng bawat block nang hindi po umaasa sa middleman. Ngayon ay kumusta naman ang performance at tokenomics ni Kaspa? Pagdating po sa performance ay kayang magproseso ni Kaspa ng 10 blocks per second sa kasalukuyan at may target po itong umabot sa 100. Hindi ito basta plano lamang dahil live performance na ito na pwedeng i-verify ng kahit sino. Pagdating naman po sa tokenomics ay malinaw po ang sistema. May fixed cap ito at predictable ang emission curve. Walang biglang inflation spike at walang supply na hawak ng VC na maaari pong biglang ibuhos sa market. Ngayon ay centralized ba o decentralized itong si Kaspa? Walang APIs, checkpoints or sequencers na kumikilos bilang gatekeepers sa network ni Kaspa. Lahat ng node ay nagsisimula mula sa zero at nagve-verify mula sa simula. Ibig pong sabihin ay ang network ay pinatatakbo mismo ng mga participant nito at hindi ng iisang controlling unit. Ngayon ay sino naman ang nasa likod ni Kaspa? Hindi rin nagtatago sa anonymity ang team ni Kaspa. Ang lead developer nito na si Yonatan Sompolinsky ay isang kilalang blockchain researcher. Siya po ang gumawa ng mga protocols gaya ng Fantom, Ghost DAG at DAGKnight. Malaki rin ang naging impluwensya niya sa Ethereum. Nakapag-ambag po siya kay Cardano at nakapag-audit po siya kay Bitcoin. Ang kanyang background bilang mathematician at saka blockchain expert ay malayo po sa imahe ng isang founder na kahina-hinala.
At bilang panghuling katanungan ay bakit patuloy pa rin ang mga akusasyong scam? Matapos ang lahat ng pagsusuri ay walang nakitang konkretong ebidensya si Gonzo na scam si Kaspa. Ang nakita po niya ay isang pattern ng pagtutol mula sa ilang grupo. Para sa kanya ay nagmumula ito sa takot at hindi sa facts. Si Kaspa ay tila kumakalaban sa nakasanayang narrative ng ilang tao sa crypto kaya nagiging hindi komportable ang iba. At ayan, bilang panghuli ay sa lahat ng ipinakita ni Gonzo ay malinaw na walang matibay na basihan para sabihing scam itong si Kaspa. Ang totoo ay mas nakikita ko na ang mga akusasyong ito ay maaring galing lamang sa takot sa pagbabago na dala ni Kaspa sa mundo ng blockchain. Kung totoo ang kanyang ipinapakita ay may potensyal itong baguhin ang balance or balanse ng kapangyarihan sa crypto. Para sa akin ay mas mainam po na magkaroon ng open debate at pagsusuri sa facts kaysa agad itong husgahan. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.